So magandang tanghali na naman po sa atin mga ka-idol, no? So, ito na naman po tayo mga ka-idol, tinatampok naman natin mga ka-idol ang ating uh, gawain mga ka-idol, no? So bago ang lahat, please subscribe po sa ating maliit na channel and share, like mga ka-idol, no? Na upang madagdagan pa yung tatlong unit ka-idol vlog. Mga ka-idol, may pwede rin kayo mag-follow sa aking Facebook, no? Mga ka-idol, Facebook Live. Meron din tayo doon mga ka-idol. Uh, kung sino lang ang gusto mga ka-idol, at welcome po mga ka-idol. At kung hindi naman ang gusto, hindi naman gusto ang ating tinatampok o video mga ka-idol, pwede naman i-skip, no mga ka-idol. Ganun lang yun mga ka-idol, no? Ganun lang tayo mga ka-idol, no? Pautay-utay lang tayo mga ka-idol. Mga ka-idol, no? Ito ah. So dito mga ka-idol, no? May uwak dito kanina mga ka-idol. Uh, ayaw nila ako paakyatin mga ka-idol. Tingin ko naman ay wala naman silang bahay rito mga ka-idol, no? Kala ko sila nagbabahay na dito mga ka-idol. Kasi bihira na to akyatin mga ka-idol, no? Kasi wala pa kasi, hindi pa kasi tayo nag-umpisa mga ka-idol sa ating uh, project, no mga ka-idol. Pautay-utay lang mga ka-idol, no? Buhangin lang to mga ka-idol, no? Na upang uh, bubuhusan nila mga ka-idol yung ating uh, motor pole mga ka-idol.
Yung pang uh, ating barracks, no, mga ka-idol, no. Wala pa krista, wala pang barracks o motor pool mga ka-idol. Sa kabila mga ka-idol, no, sa kabilang project ay ilang piraso lang din kukunin doon mga ka-idol, no. Kasi eight months lang mga ka-idol. Yung ating inasahang Gentry mga ka-idol ay wala pa, no. Hindi pa talaga sila nagsisimula.
Kwan. Oh, wala na. Dito sa ano, sa may ginagawa dito sa may bulat. Sa Alabang po Bantianan. Pa-prepare ako dito para bukas.
Labas, tuloy, labas, migo, tuloy, labas.
Hinangin pa oh.
Labas pa, migo, tuloy, labas. Migo, sa may gilid, migo, dito. Labas. Okay, tuloy, palabas. Palabas. Sabi ko, tuloy lang labas, tuloy. Wala nang area. Labas pa, labas pa. Tuloy lang labas. Okay. Teka lang, teka, teka. Sige, sige.
Sir, tira. Tira tayo dito. Dito lang tira. Ito. Tuloy. Dito lang. Sige, tira pa. Kopya. Pantay.
Balik na naman tayo mga ka-idol, no?
So diretso-diretso lang ating pagtatrabaho mga ka-idol, no? Sobrang lakas ng hangin na naman mga ka-idol. Ay kung di natin mailak mga ka-idol.
Sir, T P Verbal. Unahin mo dyan, sir. Sa dalawang T P Verbal, tutukan mo. Four, three. Close lang ang tatay muna, sir, ha? Huwag lang galawin.
So hanggang dito na lang po tayo mga ka-idol, no? So mega mega love sa out sa buong mundo mga ka-idol na nawa ay bigyan pa tayo o pagpalain pa tayo ng ating Diyos Ama mga ka-idol, no? So bye bye mga ka-idol. Thank you. See you next vlog mga ka-idol.